Good day mga idol, for today's video day mga idol no, namitik na yun yung four six zero one mga idol, pamangagoy day ni mga idol no. So time departure ni alas diyes sa buntag mga idol no. Ang nagsunod ani kay four six eleven mga idol, og on board ay ako igagaw ni mga idol no. Og iyang mama mga idol. Og napay ninaog nga isa ka tawo, nilarga na sila. Kaya sa wala na ko nabidyohan kayo ang surrounding sa Ecoland Terminal mga idol no, kay gisita man ko kanang taga guardhouse mga idol. Nakalogo man sila Davao City mga idol. Wala na lang ko nag-video-video mga idol no. Sa while ga video-video ko ani mga idol, ang behind the scenes gid ani mga idol, makita lang ko nimo galingi-lingi na ko ani walag tuo, pero klaro gyapon target o kay gitargetan pagyapon akong bus mga idol. Besa gibadlong na ko mga guardhouse mga idol. Wa gyapon ko gahi gyapon ko gulo mga idol, ba video-video lagi gyapon ko sa bus mga idol no. Kay panagsara man ta makitag bus god. Kay sa among kuyanan wa man gyud bus moagi mga idol. Wa man gyud na mga idol manam. Pag nay makita ang bus nya kita idol man tag mga bus mga idol, pitik din na diretso way duha-duha basta way musita, pero nay musita aw lingi na lang kag walag tuo mga idol no. Basta moadto gani kag Ecoland Terminal mga idol. Ayaw gyud og video-video anang surrounding sa Ecoland Terminal kay sitahon gyud kag makitaan ka sa gwardiya sa Ecoland Terminal no. Ato na lang sila sabton mga idol kay tigulang naman pud ang sita aw murag katigulangon na kay ang batasan kas masuko man daig dali. Bitaw mga idol no. Nanang four six eleven mga idol ni turno na aning Ecoland Terminal going to Mangagoy. Time departure ani eleven A M. Mao pay pagturno gani. Time departure na dayon. Right, turno na among lalay gud. <laughs> Joke lang mga idol ay. Dili bitaw na si lalay, si Viking man eh. Viking Generation eleven mga idol no. Mao nang unit sa Mangagoy, puros gyud na Viking. Basta pa Davao to Mangagoy gyud na puros gyud na Viking, walay lain na sagol na nga unit mga idol no. Basta Viking ra gyud nang nas Mangagoy. Ug puros four six ang nagsugod sa number mga idol no, kuyaw kay na sila. So kini mga idol, larga na tong four six eleven mga idol no. Nya, wa man sila kabalo nga naa pa din nag-C R, ila sa gihulat. So nisaka naman tong nay nag-C R, larga na dayon sila, wanay daghang storya mga idol. Nya kay daghan man pong pasahero nga naghulat para mate. Aw, wanay daghang storya ni turno na dayon tong para mate mga idol no. Og kita nimo mga idol, grabe kadaghan ang pasahero para mate mga idol no, kumpara sa Mangagoy. Pero mao ra man pud ning orasa mga idol, ni turno siya na nilarga man dayon, murag wara nag oras mga idol no. Adi ra larga na gyud para tong para mate mga idol no, wara nag treinta minutos bitaw mga idol.
Atik bitaw na mga idol, lang thirty minutos pala ilang interval mga idol no. Og kita nimo mga idol no, nganong gabidyo-bidyo pagyapon ko bisag gisita ng person nga idol o nya nagbidyo-bidyo pagod. Oh, parang sa man ta makakitag bus nganong dili ko ta pwede makabidyo basta di lang ta makita nog guard house mga idol, taga guard house. Di ta magbidyo-bidyo na sila kay basin basin kuan tong cellphone ilabog pa lang, di ba yan ni ako ang mga idol, gihulman na ba yan sa akong gihulman na ba yan ako ni cellphone sa akong mama mga idol no, kay guba na man to akong cellphone god. Wa na ba kanang nakuha ng baterya to mga idol, rest in peace mga idol. Nindot ba itong camera akong cellphone mga idol, makita lang nimo mga idol. Kita nimo mga idol kining cellphone nga video-video na ako karon, kita nimo murag kurog-kurog siya video mga idol. Ang dati kas ang nindot dito kamera akong pitik mga idol kay cellphone man gud to na ako dati mga idol, tapos na daot lang tungod sa battery. Og pila ra may istorya mga idol, di ana ang sunod na to nga mati four eight three five mga idol. New livery gini siya mga idol no, samot na ang bus bag-o, tapos ang konduktora kay perte ka sikag tirada, konduktora gud ni natural babae gid na. Bitaw mga idol, karon lang kita konduktora sa Bachelor na ni konduktora des Bachelor no. Abi na ako sa Metro Shuttle lang ni naa. Naa man po Dennis Bachelor mga idol. Na spot na tong C eleven mga idol, pabutuan, nagpugi points ang driver. Salamat sa notice idol na driver sa four four one four four na Bachelor og niturno na tong isa ka C eleven para Butuan. Wagi line aning C eleven nga Bachelor Tours mga idol no, kung dili para Butuan lang gyud siya mga idol no. Og diara ni turno na to ang C eleven. Wa lang na ako nabasa ng number mga idol no, kay di ko modol dito kay dito ba ako gisita ganina mga idol sa dapit sa may kanang turnoanan sa Santo Tomas mga idol. Og di na to padagan ang storya mga idol, dire na pud sa, sa Metro Shuttle mamitik no. Panyo Bataan ni mga idol no, two three three one seven Davao Metro Shuttle. Namitik ko dire mga idol no, kining driver dire mga idol kay nakabantay gini siya sa ako ang video mga idol. Ninawag siya niya, niduol ko dito na dan fights oh, tanawa dire na punta sa para Butuan nga Davao Metro Shuttle. Sa matingala dira nga naay Metro Shuttle nga pabutuan eh no, kay duha na sila para Butuan nga gikan Davao, ang Metro Shuttle ug ang Bachelor. Bus number din sa Metro Shuttle no, bus number three five five two seven Butuan via Tagum mga idol no. Agi man nagpanabok Carmen Tagum.
Nabunturan, Montevista, Monkayo, Trento, San Franz, Bayugan, Sibagat, Butuan. Aw, mao day na mga idol, mao na sunod-sunod sa ruta paingon Butuan. Ang Paranyo Bataan mga idol, nilarga na mga idol, bisag way pasahero mo na ikabiliban ako sa bus mga idol kay tigi sila las puno mga idol, mularga gyud na sila. Oras na gyud ting larga, larga gyud bisag way pasahero mga idol no. Aw, fights larga nang New Bataan, way pasahero. Nung balak mo sakay diag pa New Bataan, atang na lang mo dras bus stop mga idol no. Yes, Buhangin Gym. Aw, joke lang mga idol, diya pod sa Agdao. Pwede. Kay Metro Shuttle diya mo agi sa Agdao mga idol og Buhangin Gym. Aw, may padre na lang ta mamitik sa S M mga idol kay wa may musita na to dire gwardiya mga idol, syaro gwardiya sa S M musita pa. Bas ra na gani akong gibidyo mga idol, dili mga tao sa kalibutan. Charot. Dire na lang ko sa S M ni tiwas og pamitik mga idol kay kay kabalo ko mga idol, makonsensya ta mga idol, masitahan tag otro, malabay gyud tong cellphone mga idol nga dili atoa. Aw, rest in peace. Impas mama ne. Hinulman na ba na akong cellphone sa akong mama mga idol no? Bisag wa ka nang utana diha. Ang akong cellphone gyud mo importante, dili maguba ang cellphone, bahalag maguba ang uban relasyon basta akong cellphone dili maguba mga idol. Oy, S M! Singgit na mga konduktor na mga idol, no? Pag maabot silang S M, oy, S M na diha ha. Okay. So dire lang ito for today's video mga idol no. Thank you for watching and don't forget to follow, like, share. And salamat sa paglantaw. Mga to, amping mo tanan. Bye-bye.